Welcome back sa YouTube channel, mga boss. Ito na yung update natin. Medyo nilalagay ko natin yung mga flashing, pero nakahanda ko niya yung kahapon. Ihanda ko na yung mga boss yung flashing na ginawa ko. Ako medyo minanamana na natin yan para medyo makatipid. Kasi ito kasi mga boss eh, medyo hindi na ibang tao, tsahin ko na ako ito eh. Kaya ako na lang ako mga boss nag-bend. Kasi isang bend naman yan, 7 pesos ang bayad pag pinabend mo natin. Pero kayang-kaya ko natin yung mga boss. Practice, pinagpraktisan ko yan, pero kahit pa paano, okay naman. Ayan o mga boss. Medyo pinupulido natin. Kaya kailangan wala talagang tagas yan. Yan ang pinaka-importante mga boss, yung bubong na walang tagas. Yan ang pinaka-importante. Pag tayo nagbububong, kailangan unang-una, pag nakita natin may problema, kaya huwag na natin patuloy yung may problema na. Gawa natin agad ang paraan para hindi na ho tayo matatawag ng ginagawa natin. Yan ang pinaka-importante para hindi ho tayo napapahiya. Ako mga boss, hindi ko masasabing perfect akong bilang isang skill. Basta para sa akin, practice lang yung mga boss. Ang importante kung mali, huwag nyo na ituloy. Yan ang pinaka-importante. Ayan mga boss, kasagsagan mo mga boss, mga alas 12 unang tanghali yan. Yan yung mga kasagsagan ng init, ibang araw, ibang klase yung init ngayon. Yan. Isipin nyo ngayon boss, nag-suggest nga ako sa tiyahin ko na pilisin natin yung pinaka-payroll nyo. Kaso medyo ito mga boss kasi ano ho to eh, medyo nakalun siya sa is-is niya. Hindi naman kalakihan. Medyo nakagastos ako dito ng mga 25,000. Medyo dito lang muna naitapal yung budget basta magawa lang yung bubong nila. Eh siyempre tayo naman eh, kung ano magiging budget mo at tayo makikisabay naman kung matulungan natin na mapag-budget. Basta kahit pa paano hindi tayo mawawalan. Yung pinaka-importante natin mga skill. Kasi sa akin mga boss, ang profession ko sa buhay, hindi porket alanganin yung budget, hindi natin gagawin, hindi yung gumagano boss. Ang importante, marunong tayo sumabay. Kasi bilang isang skilled, ranas ko na ho yan na hindi pare-parehas lang nagpapagawa. Minsan medyo sobra-sobra yung budget, medyo nakakalawang tayo, medyo bawi-bawi lang. Kaya mga boss, para sa akin, pag napatapat tayo sa mga bagay na ganyan, kailangan maging practical tayo, hindi tayo yung mananamantala sa kapwa. Yung pinaka-importante. Basta mga boss, yun ang importante para sa akin.
Hindi ko kinukumpara yung sarili ko, kung ano man yung kalagayan ko, kung ano man yung ginagawa ko. Ini-enjoy ko yung trabaho ko. Basta para sa akin, mga boss, papakita ko sa inyo kung ano yung the best. Na kinakailangan, huwag kang manglalamang sa kapwa, yun pinaka-importante. Yan, lalagyan muna natin ng Vulcaseal yan, yun pinaka-importante. Saka yan, mga boss, medyo sa Vulcaseal, nakita niyo man, kinakamay ko yan, pero may tactical po dyan, may technique na isang skill lang ho na nagturo sa akin yan, na amo ko, na architect engineer. Tingnan nyo naman, mga boss. Ihi ng dragon ang kinakailangan ilalagay mo sa kamay mo para di dumikit sa Vulcaseal. Medyo pera pa niya, mga boss, kasi ang dragon sa ibang bansa pa nakukuha yung ihi niyan. Yan, mga boss. Oh, kinakamay natin yan, pero wala ang dikit sa Vulcaseal yan. Daliri natin, tingnan nyo naman. Daliri lang. Oh, tingnan nyo. Kasi pag in-stick nyo yan, di nyo pupulido. Sa akin, mga boss, hindi ko pinagmamayabang yung ganyan pinapakita ko, at least sinasabi ko. Sina-experience ko amo ko sa amo ko. Kaya hanggang ngayon, yun pa rin ang natangkilik ko, yun pa rin ginagawa ko. Kasi nasubukan ko na yung, mga boss, yung ganyang sistema. Kaysa istikin mo, hindi ganyan ka-perfect, hindi ganyan kapulido. Pero pag dinaliri mo yan, pag inimas mo, yan, makita nyo, smooth na smooth, walang kasingaw-singaw. Oh, yan, mga boss, mga tip na may ano ko, masabi ko. Basta para sa akin, hindi ko man, boss, na ini-opinion ko na gayahin nyo ako, basta yung para sa akin. Yun din yan lang akin. Hanggang dito lang, mga boss, update na lang sunod.